So ayan guys, magandang umaga po at kami ngayon ay nandito uli sa aming taniman. Amin po munang papasyalan yung aming mga itinanim at kami po'y magagamas. Ayan. Sobrang hangin po dito ngayon sa amin ho ah. Grabe. Buti po't walang ulan pero madilim po ang kalangitan. Baka po ay maya-maya uulan. Eh, kami naman po yung mga isang oras lang din dito mahigit. Kami lang po ay magagamas dito sa aming uh, mga maisan at para po hindi taasan ng damo. Ang ate Huya pala namimitas na ng ano, ah. Namimitas na ng sitaw. Yung aming po mga sitaw ay oo, ah, namarutpot na. O katataas na ng aming ano ay kamote. Aba, marami rin ang napitas ni ate. Ah. Wag, mahal, wag mo nang bunutin yung mga gayat para ano ah. Ating patubuan. Mga patubuan. Bay, wala nang itatanim diyan ay.
Kukuha. Ayan, ayan. Hoy.
Yan yung mga tanim ni tatay.
Buhay na.
Hmm, nga, buhay na nga.
Ang ating tanim, namarukot na.
Hmm. Binawasan ba ate ng dahon?
Ay, oo, tiya. Di talaga tiyang galang tatinanda.
Ah.
Aba, dapat tiya, ano kaya, tiya rin ang pusuan.
Aba, ay talagang malaki na han eh.
Ang taradan. Ano kaya, ay, hindi pa.
Hindi pare.
Hindi.
Oh.
Ito.
Oh, ti malaki yung torda na yan. Torda ba yan?
Hmm.
Parang malalaki yan.
Tingnan mo, oo, aba, malalaki nga.
Hani, malaking torda na yan.
Ano kaya makurna kuwan?
Yan.
Bukas yan kuha. Mga kapaya.
Hagot ang kapaya. Mag-uuho, mahal. Kalalaki ng bunga ng papaya. Mag-uubos tayo ng papaya. Yan, mahal. Anuhan mo, mahal, yung matataas na damo.
Ay, dulo ito kayong kamote. Wala pa kaya siyang laman.
Parang ano pa yan?
Ay, huli. Huli yan, mahal eh. Yung matataas, mahal ang ma... Mahal, may ano doon, may gloves.
Mamatay na po kami na po.
Ano yan? Kamote. Ay, ano kung mo tapakan yung tanim ni tatay? Yan po, si nanay nagwawalis na dito sa aming kubo. Naghawa naman tong ating anuhan eh.
Oh, baka mahulog.
Tayo nga okay.
Baka nagkahalak ka. Kaya tao nag-iiyak pa ba?
Ganda na eh.
Tatapto na tayo sa atin. Gubat na tayo. Dalawa. Yung mga gamat na aluli, aray mo. Sarap.
Yung mga oh, ay, wala nang dating ano.
Yan po, si Maloy po yung nagpapataba na.
Hindi pa anak.
Pinapatabaan po niya si Ili.
Hindi pa tatang kuka na bubukalin muna ha.
Yan po. Aba, ay talaga naman very good naman pala yan.
Kaya pati kinapuwing na. Hmm, pataba mo na.
Lagyan ng pataba.
Ano ito?
Ayaw mo natin Maloy ha. Kaya lalagyan na. Oh, tama na, bibi.
Hmm.
Tama na, madami na.
Kaya pato to yan.
Wala na yan.
Sili pa rin.
Ba't wala na yung sili?
Hindi mo pa tayo madaming sili.
Ano sa amin?
Hmm, uh, eh, ito.
Halika na tita kuya, yung sa amin.
Oh, pwede pa.
Ano yung sa amin?
Oo, oh, sa inyo din yan. Yan, pwede pa. Hmm.
Ang dami. Nagkita yung tao.
Nangawala na dito. Mga nga naman, oh, sinot, kaya nang, hmm.
Kinakain ng suwang siguro.
Lagyan mo dito, dito, at baka magkakain ka. Baka magka, lalagyan mo.
Na.
Ba, bibi, atang, mais.
<laughs> Ano to, ano ba
Nalagyan mo. Baka susupang pa. Hindi, ang bibi ko siya. Ito. Nataba ka na doon na sa mama.
Yeah. Sa akin na nga yung
Maganda ganito pang taas ng damuhan.
Oh,
Pag ito'y tumaas na, napakatagal anuhan.
pero isa kami madali lang ka.
O, hindi nagmumula ang anuhan eh.
Taas ang kami. Hmm.
Mahal na pala si bata-bata ninyo ni ate ay, yung kabila. Sa susunod na linggo. Kaya naman next week ay wala nang pasok. Next next week at kami naman ay hanggang first week na lang ng December. Wala na ulit pasok. Pagbalik na namin ay January pa. Maaga daw ngayon ang Christmas party ng mga bata. Ay, dito ko, sabi ni Kim. Sila daw ay ano pa lang ay fourteen ay Christmas party na nila.
Marami na ng duyan siya, may tali.
Kaya ko nga ng bahay. Kaya tayo. Wala kami bahay.
Hmm. Malinis na. Nagahok na rin po.
Wala pa.
And mabilis lang po't mababa pa ang damo. Madali pa pong tanggalin.
Lang. Iya.
So yan po, at halos lahat ay tapos na namin ang aming paggagahok at paglalagay po ng mga pataba. Ngayon naman po ay yun na lang po mga gilid ang nilalagyan ni ate ng pataba at si nanay po ay nag-i-spray din dahil may mga kain na po ng ano ay ng uod. Yung dito naman po mga tanim ng mister ko ah, ay yung mga tumubo po na gumangon na ano namin, na mga mais na bunga. Yan, at halos po ay tapos na ang aming gagawin. Nakapaggamas, nakapaggahok, nakapaglagay na po kami ng pataba at nag-spray na po. Maya-maya po kami paalis na rin at naambon na po. Ano, uulan na po yan ng malakas. Yan pong pataba namin ay galing ka na Nanay Minda. Kami po ay nanghingi. Baka yun mahal yung dala may dalawang kiluhan eh. Yung pataba mong nahingi ka na nanay. Marami ka pang naitanim.
Hindi mo ipananim. Sayang yun. Sabay, halos ay sabay lang sila eh. Eh, tama-tama ito sabay.
So yan po, halos five hundred puno po yung aming tanim ngayon na puno po ng mais.
Sabay.
Iya, pabor na pabor yung pataba.
Yan po, at kami inabot na ng malakas na ulan.
Kaya sabi ko pati ako na rin mag-spray na at uulan. Kaya ako'y nagpatabahan kaya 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 hindi nakakaapit ng pagpapataba.
Hmm. Yan. Nagsipagtakbuhan. <laughs> Kanya-kanyang silong. Lakas ang ulan.
Ay, yung urea, matutunaw agad, pero yung calcium.
Ay, ito lahat yung Matagal na natin. Yan po't si nanay naman ay nagsasabog ng pataba sa talong po.
Ano na? Kaya na tiya, tingnan mo, yung pati yung kana, saging, kung nga rin ang puso at tingin ng baluktutin.
Aba, sige.
Okay.
Ay, wala anak. Basa na yung iyong ano doon.
Dapat pala napahasa kita ating isang tawid sa sabi ko.
Naulan na naman.
Hmm, ano na?
So, yan guys. At hanggang dito na lang po. Kami pauwi na. Malakas na po ang ulan.
Wala.
Uwi na.
Ito, okay na.
So, yan guys. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Uwi na po kami. Yan, malakas na po ang ulan. Mahangin. Yan po, sinasara na ng asawa ko yung aming daanan. So, yan po.
Sa
At nasa five hundred pong mahigit yung puno ng aming mais.
Sabado, tataba.
Oh, ano? Nahulog ka na! <laughs> Oh, yan na.
Bubunggalin ang papaya.
Kaya tayo kagad pupuloy, magtatabas naman tayo.
Oh. So, kayo po muna nakisilong dito sa may gilid ng bahay.
Saan ko?
<laughs> Oh, lamig! Lakas ng ulan.
Oh, yung isang linggo magsisimbahan. Yung sag.
Oo nga, yung kay ating ano, ay ug-ugin.
Mm.
Ang mahirap mahal diyan ay mayroong ano ah, alambre.
Mm.
Ay tayo'y naplatan pa nang wala sa panahon.
<laughs> Tayo makakapag sa bilog. Mm.
Huwag naman sana. Ang nanay, nakasilong.
Kain na kayo. Ah, ano pa pala.
Lamig!
Nalilislis na yung ating patula. Daw sa akin.